Magandang araw pong muli sa ating lahat. Ibabalik po ang inyong lingkod. At ito nga, may video na naman tayong bahagi. Kahapon lang tayo gumawa ng video tungkol kay dating Pangulong Duterte. Ito nga ay patungkol doon sa Quadcom, yung committee ng Kongreso, yung pinagsanib na apat na committee na kung saan ay nais nila nga imbestigahan yung EJK o yung nangyari nung panahon ni Pangulong Duterte. So dito sa video na ito, kinumpirma ni Atty. Panelo na dadalo nga ang dating Pangulo sa darating na Miyerkules. So dito sa video na ito, pinapaliwanag niya itong ating dating Pangulo kung ano ang kakayahan nito, at itong si Atty. Panelo ay nagsasalita rito ng mga ugali ng dating Pangulo pagdating sa mga ganitong sitwasyon. Napakaganda pong panoorin ito at maganda ito dahil matutuloy na yung pagharap niya sa Quadcom o sa mga congressman na nagsasagawa ng pagdinig sa Kongreso. So sundan natin at panoorin ito.
Ito yung announcement. Sa Miyerkules, the day after tomorrow, ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ay dadalo dyan sa Quad Committee hearing. Kaugnay dyan sa mga extrajudicial killing na yan. Kaya yung mga <laughs> may lakad sa inyo, oh, <laughs> cancelin nyo muna <laughs> para mapanood nyo live. At sigurado maraming <laughs> I can imagine kung anong mangyayari doon. Titingnan natin yung mga tapang nitong <laughs> mga kongresistang ito. Makakaharap na nila yung hinahamon nila. Eh, hindi sila uurungan ito. <laughs> Alam niyo ba yan may kwento ko sa inyo ha? O, basta a-attend siya at yung mga, kung wala rin lang kayong ginagawa, eh, salubungin natin ang Presidente Duterte sa pagdalo niya dyan sa Batasang Pambansa, oh, ha? Batasang Pambansa sa may Commonwealth. Eh, papunta doon. Doon ang gagawing hearing. At siya nga pala, kausap ko lang ko kanina si Presidente Duterte. Sabi niya, eh, mag-aabogado ka sa akin, Sal. Sabi niya, mag-enter ka ng appearance mo as my lawyer. Ikaw ang lawyer ko sa Maynila, si Attorney Delgra, ang abogado ko sa Davao. Kayong dalawa, <laughs> ang aking mga abogado doon. O, ay, siyempre nga ako, ikaw pa. <laughs> Sigurado. Paano kung i-contempt nila si PRRD attorney? O, eh, unang-una, bakit i-contempt? <laughs> Wala naman dahilan kung bakit i-contempt. Oh, pero anyway, may kikwento ko sa inyo. <laughs> Alam niyo, nung prosecutor pa ito, nung piskal pa siya, alam niyo ba na nagka-debate sila, nagka-argue sila.
Doon sa presiding judge. Kasi pinagpipilitan ng judge noon sa Davao, yung mali, yung maling batas, yung basa niya sa probisyon. Eh, itong si Presidente Duterte, eh, mataas ang nakuha nito. Kung hindi tayo nagkakamali, baka 100 yata o 99 ang ano nito eh. Ang grado sa criminal law sa bar exams. <laughs> Kaya alam niya ang kanyang ano, alam niya ang kanyang batas. Talagang sinasabi niya na alam ko mali ka, mali ka. Ano, pinagpipilitan ng judge. O madalit sabi eh, <laughs> nagsisigawan na sila. <laughs> Ang sabi ni Presidente Duterte, dahil ayaw tumigil itong judge, PI, sabi niya, ikaw, judge, doon tayo sa labas. Magbarilan na lang tayo. Kung pagpipilitan mo yung mali, barilan tayo doon sa labas. Oh,
Patutuwa na nito si Congressman Paduano dahil dadalo na yung dating Pangulo. Ipakita niya yung kanyang tapang kay dating Pangulong Duterte kasi para siyang naghahamon eh, nung hindi dumalo si dating Pangulo. Ngayon niya ipakita yung tapang niya dito kay dating Pangulong Duterte.
yan. Oh, edi <laughs> nakakuha siya ng katapat niya. Marami na hong hinamon ng barilan yan. Nakita niyo yung isang drug lord doon sa isang lugar? Pinuntahan niya. Pinaalis niya yung kanyang mga security. Yun ang presidente siya. Ha? Presidente siya. Pinunta niya, silang dalawa lang. Binaba niya yung baril niya. Sabi niya, alam mo, pag hindi ka tumigil sa ginagawa mo, eh magbarilan na lang tayong dalawa. Magpatayan tayo. Eto, bumunot ka. Ay, wala, nawala. <laughs> Nawala na ako, umalis na. <laughs> Umalis na yung isang <laughs> drug lord doon. Oh, basta para sa mga balabalita, eh, masamang tao daw. Kaya busit na busit na si Presidente Duterte. Kasi dami niyang naririnig. Kaya pinuntahan niya. Marami oh. Yung pang isang secretary, cabinet member sa Davao. Mayor siya. Oh, pinuntahan niya rin doon sa, I forgot the hotel eh. <laughs> Hinamon niya rin ang barila. Sabi niya, sinisira mo, ang dami mo sina. Oh, ano? Barilan tayo. Mabumunot ka. <laughs> Nako, kaya kayong mga nandyan, eh, maging magalang kayo kay Presidente Duterte. Huwag niyo siyang pupwersahin na mawala rin ang galang sa inyo. Kung magalang ang pagtanong ninyo, eh magalang din kayong sasagutin. Pero kung babastusin niyo siya, <laughs> aba, he will engage you. <laughs> Maniwala kayo. Pareho nung ginawa ni yung senadora doon, di ba? Eh, pinipilit siya, pinipin down siya, hindi naman abogado. O kaya nabulyuan niya eh. Eh kasi mali ho eh. Alam niyo, pag mali, mali. Huwag niyo nang pagpilitan.
Ano yan? Nawala ng, ano? Hindi ko na ano yan. Nawala ng yung taong bundok, nawala ng karapatan. <laughs> Pabayaan mo siya, tingnan natin. Tingnan natin yung tapang niya. Nagtatapang-tapangan. Tingnan natin. <laughs> Dalawang di umanong nagmamagaling na killer at isang taong <laughs> sinasabi nila rin killer. O, tingnan nga natin. Pero alam nyo, sa lahat ng nakita kong matapang, mabangis na tao, itong si Presidente Duterte ang pinaka mabait, mahinahon, magalang, at mapagpatawad. Nakita niyo yung siya'y siniraan nung nasirang ama nitong kalaban niya ngayon sa pagka-mayor? Hindi niya ako pinatulan. Pinabayaan niya kahit na pamilya sinisiraan. Napakabait niya eh. Kasi siya, ang kanyang ano, ang ugali niya, okay lang, siraan niyo ako. Pero wag niyong sisirain ang konstitusyon. Igalang niyo ang batas at huwag kayong mga api ng tao. Sapagkat pag kayo nang api, hindi na baling ako api niyo, sabi niya. <laughs> Pero pag nangaapi kayo ng tao na walang kalaban-laban, maniwala kayo, maghahalo ang balat sa tinalupan. Mabangis ako. O, yun ang nakita ko talaga. Napakabait na tao. Napaka-humble. Magalangin. Napaka magalang na tao. O kaya hindi ba nung makilala ko siya eh, hindi ko talaga siya tinantanan na hindi tumakbo. Pangulo ng bansa. O kaya <laughs> abangan nyo sa Miyerkules, darating siya ron bilang dating presidente ng bansa. At dahil makukulit itong mga ito, <laughs> at niyayabangan pa siya, hinahamon pa siya, nakaya takot daw siya. Eh, sabi niya nga, don't give me that shit. Hindi ako takot. Marami nang akong dinaanan sa buhay ko. Naging piskal ako, naging mayor, naging vice alkalde, naging kongresista, at naging presidente. Wala akong... <laughs> Kaya nga ako naging matagumpay ito eh. Wala kasi itong agenda. Walang kinakatakutan. Ganun ho siya. Kaya magandang panoorin. Kung kayo ay nag-enjoy doon sa Senate hearing, I'm sure <laughs> mas lalo kayo mag-i-enjoy sa Miyerkules. Kasi kung yung mga nandun ay aasta ng mali, maniwala kayo, maghahalo ang ano doon. <laughs> <laughs> Basta abangan nyo na lang. Basta ang aking word of caution to the members of Congress. You invited the former president. You're saying that you're going to give dignity to his office. Do it. Don't ever commit the mistake of embarrassing the president, former president, humiliating the former president, assaulting his integrity and reputation, and misleading people about him. And maniwala kayo, you will be receiving what you are looking for. Sabi nga ni Elvis Presley, if you're looking for trouble, you came to the right place. O kaya, pag naghahanap kayo ng gulo, eh, itong mamang to, hindi kayo urungan nito. Pero siya pupunta ron bilang dating presidente na inanyayaan nyo bilang panauhin. Kaya tratuhin nyo ng maganda. Kailangan tratong bisita. Hindi yung nambubuli kayo. At saka hindi nyo mabubuli ito. <laughs> Baka kayo ibuli pa nito. <laughs> Ha? Tandaan nyo ha, do not ever provoke this man because hell might break loose. Baka tawanan lang kayo ni Presidente Duterte. Alam mo naman si Presidente Duterte? Ang mga jokes nito, <laughs> talagang hinahanap, hinahanap, hanap kita Manila. O ganyan. O kaya, o ano, hindi ko tayo magtatagal sa ating pag-uusap ngayon kasi kaya lang ako napuwersa na mag-TikTok para anyayahan kayong lahat manood sa Miyerkules, 9:30 in the morning, dyan sa Batasang Pambansa, dyan sa apat na komite na nagkahalo-halo, nagkaisa upang di umano imbestigahan in aid of legislation yung mga nangyayaring extrajudicial killing, yung kriminalidad, yung daw mga gambling dyan sa mga pogo, kung ano-ano pa. Oh, kaya pagbibigyan ako ni Presidente Duterte. Sabi siya sa akin kanina, para matapos na. Matapos na yung mga kung ano pinagsasabi nila, tapusin na natin yan para magkaalaman na. O yan. <laughs> Yan ang kanyang pagtanggap sa imbitasyon. Eh ako, sabi niya sa akin, mag-enter ako ng appearance ko bilang abogado niya. Kasama natin si Attorney Delgra. <laughs> And I'm sure darating din doon si <laughs> Attorney Medialdea, yung aking kapangalan. <laughs> Dating Executive Secretary, at yung dating PAGCOR Chairman, si Attorney Fred Lim, nandun din yan. Kaya Daniel, oy, maganda ka na Daniel, meron tayo lakad sa Miyerkules. <laughs> Kailangan maaga tayo na naman. Hindi na naman tayo makakapag-programa nito sa SMNI dahil meron na naman tayong lakad. But hopefully,
So magandang abangan to sa Miyerkules o bukas para mas magkakaalaman na talaga rito. Pero ito, dalawang abogado itong bit-bit ni dating Pangulong Duterte. Talagang abangan natin itong hearing na ito ng Quadcom.
kung kasi sinasabi ng mga kongresista, hindi ho namin maintindihan eh, ano ba talaga, nagbibiro ba siya? O talagang lahat na sinabi niya ay puro totoo? O kasi yung mga iba dyan, <laughs> sinasabi niya, oh, may extrajudicial admission. But you know, wala naman ho talagang extrajudicial admission. In fact, in my article today, ngayong yung araw na ito, gumawa po ako ng article sa Manila Times. Ang sabi ko, extrajudicial admission made by Duterte exist only in the minds of his political detractors. Madali sabi, wala ko siyang ginawang pag-amin sa anumang pagpatay o paglikha ng isang death squad na pumatay. Hindi ho yung, wala akong pag-amin. Ang problema kasi, eh, binabago niya yung kanyang naratibo, yung kanyang istorya. Ang sinasabi niya, <laughs> nung sinabi niya, ako may sariling death squad. Pero bago niya sinabi yon, sinabi niya, alam niyo, yung death squad, yung phrase na yan, katagang yan, loosely being used, ginagamit, loosely. Okay, dapat yun. That should have already warned them na pag ginamit niya yung death squad, ay hindi yung death squad na talagang pumapatay na sa kanya. Kaya nung sinabi niya, may death squad ako, alam niyo, magaling ako sa intriga, magaling ako sa Taiwan. Kaya nga ako naging presidente, mahulog ako, mahusay ako mag-intriga, sabi niya. Kaya itong mga kriminal na ito, iniintriga ko ito, sila-sila ho nagpapatayan. Kaya sila ang aking mga death squad. Kasi hindi na kailangan ng mga pulis na arestuin sila, dalhin sa kulungan, o kaya naman mag-resist, lumaban sa kanila, at mapipilitan siyang barilin sila at patayin.
Tingnan nyo naman kung paano magsalita si Attorney Panelo, no? Yung tungkol sa mga revelasyon na sinasabi ni dating Pangulong Duterte, yung pag-amin niya na kung sa ano, hindi nga alam ano ang biro at ang totoo. Pero ayon nga dito kay Panelo ay yun ay bahagi ng kanyang tulad ng death squad na yan. So kung tutuusin, wala talagang merong death squad daw dahil yun ay mga kung sa ano yun yung mga kriminal din, mula din sa hanay ng mga kriminal na sila-sila din ay nagpapatayan. Yung kapwa kriminal sa kriminal. So Yun ang parang inaano niya, sinasabi niyang death squad. Kung sa ano parang ano lang eh, kathang isip lang yung sinasabi na yun.
At yun naman eh, naaayon sa batas. Walang problema doon. O kaya sabi niya, yan ang aking death squad. Ang problema itong mga ito, <laughs> oh, inamin mo eh, ikaw pala talaga, kayo talaga oh. Eh lalo na nga, kaya natin, sino ba mga miyembro ng death squad? <laughs> Sino ba yung walong yun o pito? <laughs> Sabi ni Presidente Duterte, ah, wala, patay na sila. Eh doon lang dapat alam nyo na na <laughs> ang sinasabi niya sa inyo, yun ang mga death squad niya, yung sila-sila nagpapatayan. <laughs> Kasi alam niyo, pag ikaw ay nakasama sa sindikato ng droga, talaga magkakaroon kayo ng number one, rival sa teritoryo. Number two, sa pera. Number three, ang katakot-takot ang intrigahan dyan. Number four, magchuchuchu yung mga yan sa isa't isa. O kaya magkakaroon talagang patayan yung mga yan. O yan ang katotohanan ho dyan. Kaya, o. So, magkita-kita ho tayo ha. The President will be there. I will be there. I will enter my appearance as his lawyer. Mag-enter ako ng appearance ko bilang abogado niya. <laughs> Meron din si Attorney Delgra at yung pang ating mga kapwa abogado, Attorney Medialdea at si Attorney Fred Lim. Darating ho kami doon.
So, yun, napanood natin ang kabuuan ng binahagi nating video na ito na kung saan ay mula kay Attorney Panelo at yun, nagbahagi siya tungkol sa planong pagdalo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa darating na Miyerkules. So magandang abangan to, magandang antabayanan natin yung pagdinig na gagawin ng Quadcom. So makikita natin dito kung yung mga matinding argumento ang mangyayari nito. So yun, maraming salamat pong muli sa inyong panonood at kung meron man po kayong komento, opinion o reaction, i-comment lang sa comment section sa ibaba mismo ng video na ito. Hanggang sa muli, marami pong salamat. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.